Oh, yun na, laglag na, laglag na, oh, laglag na, oh. Tuluyan na, tuluyan ang nalaglag, oh. Yan. Ay, okay. Oh, sayang good, oh. Bye-bye.
Ah, ito yung nangyayari sa amin dito ngayon, dala ng Bagyong Enteng. So, nandito kami sa third floor ng ate ko kasi yung bubong. Ah, ito yung nangyayari sa amin dito ngayon, dala ng Bagyong Enteng. So, nandito kami sa third floor ng ate ko kasi yung bubong ko, ayan, lubog na.